Iklian ko. So, andito na tayo sa Bani. <laughs> Guys, punta natin ngayon yung ano, Hidden Paradise ng Bani, Hidden Paradise. Okay guys, nandito na kami sa Hidden Paradise ng Bani.
Just call him
Just old woods, old woods in the sea.
in the Wood.
Eto, eto yung Ayan, old woods.
Old woods.
Tapos andun yung dagat. Ayun, andun sa gilid.
Andun siya guys.
Ayun.
Ayun. Ay, ang ganda.
So, ang ganda.
Ayun oh.
Ayun ang ano. So, hindi naman tayo mag ano kasi dito pa lang kitang-kita nyo na yung ganda ng ano.
Puntahan natin guys kung anong meron, anong nakatago.
Ano meron sa hidden. Kaya pala siya tinawag na hidden kasi dadaan ka muna ng masukal na bukid. Eto, ito, eto, dadaanan natin ngayon. Ayan. Eto, ito siya. Eto yung dadaanan mo. Na, akala mo, ang pupuntahan mo ay falls. Pero hindi, meron pala sa dulo. Meron pala dagat.
Isang masukal na kagubatan bago ka
Yan, oh. Si Bossing, kilala raw niya ako. <laughs>
Kaya ating tuklasin ano ang meron, sa ano ang nakahide.
Ano, naka, ano ang nakatago sa hidden paradise.
Hidden Paradise.
So, eto. Diba, ang ganda.
All woods in the sea.
Ang ganda.
In the sea by the sea.
Kahit yung daanan nyo, makikita ko talaga, talaga naka-hidden.
Hindi mo akalain na ano.
Palusot. May dagat sa dulo nito.
Oo. Secret.
O dito na. Ba na yung hidden? Bakit?
Ayan, pasok.
Papasok na tayo rito.
Oo.
Andun, parang nandun eh.
Hindi, ayan.
Pero dito, sige.
Ayun yung araw, Bani Hidden Paradise Beach Resort.
Okay.
nine hundred meters ulit.
nine hundred meters ahead. Ano yun nandito?
Wala. Kahoy mo.
Ito kasi tinutumbok ko eh. Eto.
Oh, ayan na nga siya, dagat na.
So dito tayo.
Hindi, wag ka dyan.
Bakit?
Dito na. Tanong natin doon, oh, may nakaano.
Hindi, eto kasi Bani, eto yung ano, pinakadagat niyan dito.
Baka nandito yung resort. Dagat din naman yun eh. Baka maligaw tayo. Tanong lang natin doon. Kasi dito yung araw niya.
Okay. O, andito yung araw niya. nine hundred meters eh. So hidden paradise nga talaga, nakatagong paraiso ng ano, Bani.
Bani.
So dito.
Baka doon yung taniman ng pakwan.
So rock road to. Sinundan lang natin yung araw yung. Pero meron namang ano eh, libre dun eh. Baka libre dun.
Dito. Hanap tayo ng matatanong ha.
Kasi hindi, niligaw na ako. Eto. Iba no.
O, Waze yan. Niligaw ka na ng Waze.
Oh.
Ang sundin natin yun. Diba?
Niligaw ako, rock road to. Rock road to eh. Ah, uh, dinala ko sa tinutumbok yung daan. Oh, eto ang daan. Papunta sa Hidden Paradise. Kung nakamotor ka, dahan-dahan ka.
Yung mga bulaklak nila na dadaanan is a birds of paradise.
Birds of Paradise.
Birds of paradise.
So, dito mukhang may pupunta tayo kasi may mga bakat na four wheels eh. So, eto na yata yung entrance niya.
Ay. Wala na, wala na kasi signal kaya hindi natin. Ay, ayan. Ayan po. Oh. Welcome all woods. Eto na nga. Saan tayo?
Ayun pa eh, four hundred meters pa eh.
Ito all woods. Isa lang din daw ito eh.
Hindi. Iba to. So, dito pa, four hundred meters pa.
Si, saan tayo? Sa hidden talaga. Ayun nga, natatanaw ko na.
Sa may kabana.
Pero hindi naman natin, ano.
Oo.
Ayan na po ba?
Pare ko.
Alin po?
Yung ano, hidden?
Hidden Paradise po, ayan po.
Ah, ito na po yun. Ah, okay, sige, salamat sir.
Shout out, shout out.
Oh, shout out kay boss.
Oh, shout out daw kay boss.
Nakasabay namin.
Pangalan niyo, kuya?
Out sa luto ni tatay.
Ah, okay.
Ah, Luton. <laughs>
<laughs> Sige po, salamat. Ma talagang nakatagong paraiso talaga to, ano? <laughs>
Ito yung mga kasama ko sa baba eh.
Ayun.
Ah, okay.
Siguro naman kasi hindi siya maputik pa. Kasi maulan-ulan kagabi magdamag eh.
Mm-hmm.
Inquire guard house. Tara guys, inquire tayo dito. Hello po, good morning.
Sir, saan kayo, sir?
Ah, mag-inquire lang.
Ah, mag-inquire po sana kami rito, walk-in.
Nakabook po kayo? Hindi.
Na, hindi po.
Hindi po eh, walk-in. Bali na daanan lang kasi namin sa ano, papunta kami ng Bolinao Falls eh.
Nadaanan lang kasi namin to, kuya.
Dalawa lang kayo, sir.
Opo.
Mm-mm.
Detour lang kayo.
Mm.
Day tour po. Pwede po ba mag-tent lang dyan?
Pwede po. Hindi, tawag ko muna, sir.
As.
Ah, okay.
Ay, mag-inquire muna kayo dun, sir.
Opo, inquire lang sana namin.
Uh, mag-inquire muna sana kami kung magkano per head.
Magkano ba per head pag detour?
Ano pangalan niya, sir?
Gilbert.
Gilbert.
Pero wala pa kami nakabook ha, kasi hindi naman namin to expected.
Ah.
Sir Carlos kami. Sir, may mag-inquire daw si Sir Gilbert.
Gilbert.
Ano na, sir?
Sir, sir. Ah, pwede nang dalhin mo to? Or, ah, dito.
Dito yung parkan, sir. Pag ano, ibaba din dito.
Sige.
Iwan mo muna gamit.
Iwan ko muna.
Sir, dalhin niyo muna, sir.
Ano sir? Etong motor?
Yung motor niyo, ibaba niyo muna si ma'am doon. Saka niyo ibalik.
Ikaw lang pwede doon. Oh, dalhin mo to.
Oo.
Yan, pagpasok natin, meron sila rito pool na kagad. Ay, mga katay.
Oh, hindi pa nga tayo nagpaalam kung pwede kumuha ng picture. Uy, rose pa. Akin na yun.
Pwede yan, pwede yan. Pwede yan kumuha ng picture.
Alam mo na.
Uh-huh.
Uy, naka-video yun.
Okay. Tama.
Ayan. Oh, siya. Hmm. Uy. Ito ang over deck. Wow.
Uh-huh. Ito, yung pool.
Ito yung rest restaurant nila. Ice cream na lang ako mamaya for diet.
Dito na rin tayo kukuha ng pagkain.
Uy. Ganda ng pool, guys.
Bali,
Tara po sir, meron pang mag-assist sa inyo doon hanggang sa baba.
kaya sa baba.
Ano yun, kuya? Pag sa dagat kami, pwede rin kami dito sa pool.
Ah, pwede raw to.
Meron din po kayo access sa pool.
Ah, pagka gusto natin sa
Ah, pwede rin kami dyan.
Apo.
pool.
Ah, okay.
Pagka sawa na po kayo sa dagat, mag-shower lang po, tapos pwede na po kayo maligo.
Ah, okay.
Ilang feet yung pool, kuya? Ito.
five feet po ito, three feet po ito.
Ah, pambata.
Talagang hidden siya, nakatago ano.
Apo.
Wala, kuya, may mabibili ba ng gasolina dito?
Ay, yun lang ma'am sa mga barangay na ano.
Negative sir. Oo.
Sa nadaanan.
Oo.
Patay tayo dyan. Abot pa ba yung gasolina?
Parinig!
Ah, ito yung bathroom.
Parinig! Nick! Pre, asa ko ang dito di baba, ang tent, pakikabar parinig ko na
Bathroom, bawal mali. Reserve.
Nataka baba pare, sige, ipaturong ko ipaglandan pare, pakiuray ko lang itan.
Wow, lalaki ng alon. Ah, doon tayo.
Doon tayo sa baba. Magte-tent.
Ganda po ng dagat sir, napakalinaw.
Oo nga po eh, nakita kasi namin, dapat ang punta talaga namin sa pool.
Ano to, kuya? Sakop na ba ng Zambales to? Ay, antong dagat na to? Pa, ano na?
Ah, atin pa yan ma'am, pero West Philippines na yan sa mga dyan. Ah, West China Sea po.
Oh. Ah, West China sila yung ano.
Diyan kayo pa lumalaot? Kasi parang wala lang kapuluan eh, oh.
<laughs> Wala na po talaga yun ma'am, wala na isla-isla yan.
Oh. Dadaanan kasi namin doon sa may ano.
Kasi dapat, papunta kami Bolinao.
Oo.
Hmm, bumpalis ang dagat doon ma'am.
Naghahanap kasi kami ng mga ano lang, mga ganito-ganito.
Hmm.
May nadaanan namin to. Eh, parang naano kami sa hidden.
Na-amaze kami sa ano. <laughs>
Dito, doon ma'am, itanong niyo po yung caretaker to, may konting buhangin siya doon na magandang liguan mo.
Ah, wow, puti.
Okay. Dito po ang daan.
Apo, apo, ito po, diretso niyo lang po, may naghihintay po sila doon po sa inyo doon na
Okay, sige.
Sige
Salamat, sir.
mag-assist po.
kaya. Magkano ang entrance?
Ang entrance is four hundred.
four hundred per head.
Day tour pe. Uh, tapos ang ang tent nila, ay ang cottage.
Day tour yun, day tour.
Ang cottage nila is eight hundred.
Anong cottage yun?
Yung kubo.
Kubo.
Uh, day tour.
Sa day tour.
Hindi ko na tinanong yung
Yung, yung ibang price nila guys, siguro insert mo na lang yung anong link ng ano nila, page nila.
page nila.
I-link na lang namin sa, sa baba ng video yung page nila kasi uh, yung nag-assist sa amin is makikita daw sa view site sa page nila yung mga price. Kasi yung cottage talaga nila doon na uh, ano is mga overnight, which is accommodated na lahat, puno. Puno siya ngayon kasi since ano kasi holiday, di ba, long weekend.
Pwede natin gamitin yung pool doon.
Pwede nga rin daw tayo doon.
Oo.
Mamaya doon na tayo, sama na doon sa pagbanlaw. Pero may nakasulat doon, bawal maligo doon sa bathroom.
Sa bathroom, bawal maligo.
Kaya nga bath, di ba? Bathroom. <laughs> Sakit na ng tuhod ko. <laughs> Medyo mataas-taas pala to. No?
Ito na.
Ay, trekking talaga to. Mataas nga siya talaga. Kaya pala tinatanong ako ni kuya doon kung pagkain ba.
Ay, tawa na lang tayo.
Kasi malayo-layo pala ang ano nila, ang beach. Siguro mga five to fifteen minutes din. five fifteen, no? Lalakarin. Pero maganda naman siya yung daan, semento. So medyo kalayuan talaga siya. Sigsag pa to ah. Sinigsag pa nila yung hagdan para hindi mas masyadong tirik. Pero ramdam ko pa rin yung tirik. Bet, sinigsag yung hagdan para hindi ramdam yung tirik.
Ah.
Pero ramdam ko pa rin yung tirik. Mga
Tayo, ayan.
kaya pala unti lang ano dito.
Hmm. So nakita niyo yung ano? Dito kami magte-tent. Kung gusto niya white sand the beach at sa maraming rock formation. Mga rock formation dito, ang dami. So, ito.
Yung buhangin niya, pino, ayan, sa maputi. Ano.
Tubig yan, linaw.
Punta tayo rito.
Dahan-dahan, may mga isdang bato.
Marami raw mga isda.
Ito is underwater yan.
Puti ang buhangin, oh. So ganito kalinaw ang tubig.
Ang linis, sobra.
Oo.
Dahan-dahan ka dyan, sa may bato dyan. Yung mga isdang bato, eh, underwater na siya. Hindi siya masyadong mailap.
Alin.
Aray ko, aray ko, putang ina mo, nadulas ako.
Ba't kasi di pa kasi tanggalin yun?
Hindi. Dito. May mga, may mga isdang bato. Dami. Ayun eh.
Saan?
Ayun, ang dami eh.
<laughs>
Ayun nga. Ayun.
Ayun.
Tingin nga.
At nandun.
Ba't lumabo?
Sarap na tubig dito.
Ang sarap, di ba? Kahit dito ka lang sa mababaw, ang sarap.
Dito, dito ka lang doon, masyado na maalon.
Parang pool nga to eh, kulit. Ang sarap, di ba?
Hmm. Doon masyado maalon doon. Oh. Kasi ang harapan daw natin is China Sea na. Doon. Kaya makikita mo yung
Ay, putang ina bato.
pwersa ng ano.
At saka, ano siya, ang linis, wala ka polluted na, ano, wala ka polluted.
Oh. May makikita nito mga dahong dagat.
Dito ka lang. Kasal, kasal. Bet.
May mga korales talaga.
God give me you. <laughs> Show me.
Ito ay mga bahay ng ariko, isda.
Ayun, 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 ayun. Ayun, oh, nasa ilalim. Ayun. Ano ba yan? Labo naman ang mata mo. Ayun, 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 ilalim. God give me.
Ayan. Pupunta tayo ron sa may ano. Aray ko. Punta natin yung ano. Punta na.
Uy, putang ina na, gumuho. Bakit pala yun?
Aray ko. Dito mga koralis na rito. Yung dagat. So, ito. Mababaw na uli. Pupunta tayo ron sa may mga rock formation na yan.
Hindi, yun ang gusto ko. Yun, yun, yun. Yun, yung flat na yan dyan. Naagos yung tubig, nagpo-flow, galing siya doon.
Oh, di ba? Kaya na, ah.
Eh, kasi, <laughs> sabi ko sa'yo,
Titingnan natin yung ano. Ito na siya. Titingnan. Nandoon kami, aray ko. So doon kami banda. Yan, sa taas niya merong ano diyan. Ah, hotel. Eto, pupuntahan mo rito. So, eto yung ano niya rito. Diba?